Hello guys, mangunguha pala tayo ng gulay-gulay. Maraming gulay-gulay dito. Ito nakakain to guys. Oh. Yan, nakakain yan ito. Sasabaw lang natin yan. Ayun yung ano. Pasensya na kayo guys, wala tayong nagkamera pa lang natin. Pero tatakot din tayo, baka may ahas dito guys. Ayun. Ayun oh. Ayun oh. Madami din ano oh. Gulay. Mga gulay. Ayun. Ayun guys. Ako lang mag-isa ngayon pumupunta dito. Ayun yung iba. Oh. So, ito pa, malunggay. Ayan oh. Ayun guys. Dito sa damo. Ayun. Matataba siya guys. Ayun. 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 Ang dami oh. Di ko alam kung anong klase mga ano ito guys. O, di ba? Ang dami. Daming gulay-gulay. Ayun. Ayun oh. Pero dati kasi maraming papaya dito. Tapos ngayon, konti-konti na. Namatay na rin yung iba. Ay. Ayun guys. Yun mga besi ko. Hindi pa kayo napag-subscribe sa aking YouTube channel. Subscribe and like. Diba? Para makita nyo ang pangunguha natin ng gulay. Ayun. Diyan tayo kanina. Ayun. Diba? So, diyan tayo kanina. Pupunta tayo dito. Diba? O, diba? Kasi sanay tayo sa gubat-gubat. Ayun o. Ayun. Marami-rami din. Kaya lang, tatakot kasi tayo sa ano, sa ahas. Ayun. Kasi baka nga may ahas dito eh.
Nangunguha tayo ng gulay guys. Na gulay na hindi atin. Ayan. Oo. Yung dati kasi pinapa ano na yun. Yun. Dito, mangunguha pa tayo dito. Konti lang kasi ito eh. Tsaka gulay to na walang pera guys. Ayan. Gulay na walang pera. Ito na siya. Oh. Ba? Gulay na walang pera. Yun, madami-dami din siya guys. Oh. Madami-dami din. Ayan. Sa gulay-gulay. Dati maraming ano dito eh. Ito pa. Aray. Kinagat tayo. Di ko alam po ano to ito oh. Yan oh. Nakakain yan eh. Yan, nakakain. Pero di na natin pag-interest ang kainin yan. Baka tayo ay malason. Pinagkahagat na tayo ng langgam. Ayun. Dating taniman to, ngayon di na tinataniman kasi binubuldoser kasi. Sayang lang. Ayun, uwi na tayo guys. Uwi na ako. Maraming thank you guys sa pagsama nyo sa akin sa pangunguha ng gulay. Ayun, uwi na tayo guys. Ayun oh.